Annalyn, sabi naman nila may mga nakaligtas naman daw eh.
Pero sigurado may mga napahamak din. Paano kung namatay si Doc Ray? Si Doc Katie, si Doc Lyndon? Paano kung napahamak yung nanay mo? Paano kung napahamak yung nanay ko? Kasalanan mo lahat ng to eh!
Uy, sandali. Lyneth! Sir, yung katawan ni Moira, nahanap niyo na?
Sir, hindi pa rin ho namin nahahanap.
Yung mga anak po namin, nahanap niyo na po ba?
Ma'am, pasensya na ho, pero hindi pa rin ho namin nakikita.
Hindi pa rin! Sandali, ginagawa niyo ba ng mabuti yung trabaho ninyo? Eh baka mamaya sa panganib na yung mga anak namin, wala pa rin kayong ginagawa.
Lyneth, Lyneth. Stay calm. Sige na, doon ka na muna. Sir, pasensya na. Halika nga dito. Lyneth, alam na ba ni R J to?
Di pa po eh.
Ah, eh, hindi ba dapat malaman niya at baka makatulong siya? Tawagan mo!
Tawagan mo na!
Tawagan mo!
Sandali lang.
Bilisan mo na!
Lyneth, Lyneth, may sasabihin ako sa'yo. Bibitawan ko to pero huwag kang sisigaw. Patay na si Moira.
Hindi totoo yan. Nakatakas si Moira. Siguro tinulungan mo siya, no?
Hindi, Lyneth. Patay na si Moira. Dahil kinulong ko sa container at sigurado ako, kasama siya sa pagsabog ng yate.
Sinungaling. Paano mangyayari yon? Eh, wala ka naman doon.
Lyneth, sumunod ako para iligtas ka. Kaya sigurado ako, patay na si Moira. Kahit itanong mo kay Doc Lyndon.
Kung patay na si Moira, nasaan si Annalyn?
Nawawala si Annalyn. Pero sigurado ko, wala siya kay Moira. Huwag kang mag-alala, Lyneth. Tutulong ko sa paghahanap. Para makabawi ako sa'yo. At para mapatawad mo na ako.
Tita Lyneth? Dad? Dad, ano ba problema mo? Ano na naman ginagawa mo kay Tita Lyneth, ha?
Kinakausap ko lang siya.
Eh, Dad, sabi ko sa'yo, tigilan mo na si Tita Lyneth. Bakit bang ayaw mo makinig?
Pare, tigilan mo na ako.
Enough! Ipapakulong na kita.
Tinulungan ko si Lyneth. Tinulungan ko kayo. At dahil sa akin, patay na si Moira.
Pero Dad, may kasalanan ka pa rin. Pinatay mo si Tita Irene, di ba? Dapat sa'yo makulong!
Hindi ko pwede makulong!
Harry!
Dad!
Harry! Harry! Carlos!
Dad!
Harry! Harry!
Si Dad, kailangan natin siya habulin! Dad, baka makatakas siya!
Harry! Harry, mag-focus na lang muna tayo sa paghanap kay Annalyn, please.
Yan.
Moira? Moira? Harry! Tumawag ka ng pulis! Bilis!
Tita, wait lang! Ako na, ako na!
Tumawag ka ng pulis!
Ikaw na!
Ano bang gusto mong gawin ko? Kaya nga kita niligtas eh. Kasi nakukonsensya din ako.
Oo, makukonsensya ka talaga! Kasi hindi naman mangyayari ito kung hindi dahil sa'yo eh! Alam mo, sana hindi ka na lang dumating sa buhay namin!
Ah. Ah.